Magandang araw po. Ang How to Enjoy Your Life and Your Job ni Dale Carnegie ay isang self-help book na nag-aalok ng praktikal na payo para sa paghahanap ng kaligayahan at katuparan sa parehong personal at propesyonal na mga aspeto ng buhay. Isinulat na may layuning tulungan ang mga tao na mag-navigate sa mga hamon ng araw-araw na buhay. Ang may akda ay kumukuha sa kanyang sariling mga karanasan at nagbabahagi ng mahahalagang insights sa kung paano bumuo ng isang positibong mindset, makayanan ang stress, at bumuo ng makabuluhang mga relasyon. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga prinsipyo na nakabalangkas sa aklat na ito, ang mga mambabasa ay maaaring mapahusay ang kanilang pangkalahatang kagalingan at lumikha ng isang mas kasiyasya, kapaki-pakinabang na buhay. Narito ang mga pangunahing insights. Number 1. Develop a positive mindset. Ang paglinang ng isang positibong saloobin ay mahalaga sa kasiyahan sa buhay at trabaho. Binibigyang diin ng may akda ang kahalagahan ng pagtutok sa kasalukuyang sandali at pagpapahalaga sa magandang bagay sa buhay. Sa pamamagitan ng practicing gratitude at pagpapanatili ng positibong pananaw, mapapabuti ng mga individual ang kanilang pangkalahatang kaligayahan. Number 2. Manage stress effectively. Ang stress ay isang karaniwang bahagi ng buhay, ngunit maaari itong pamahalaan sa pamamagitan ng iba't ibang mga diskarte. Nag-aalok ang aklat ng mga estratehiya para sa pagbabawas ng stress, tulad ng pagtukoy sa mga nagtitrigger ng stress, pagsasanay ng mga relaxation techniques, at pagdevelop ng healthy coping mechanisms. Sa pamamagitan ng epektibong pamamahala ng stress, ang mga individual ay maaaring humantong sa isang mas kasiyasya at produktibong buhay. Number 3. Find job satisfaction. Ang kasiyahan sa trabaho ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa overall well-being ng isang empleyado. Iminumungkahi ng may akda na tuklasin ng mga individual ang kanilang mga hilig, kilalanin ang kanilang mga lakas, at ihanay ang kanilang mga career choices. Bukod pa rito, binibigyang diin niya ang kahalagahan ng pagpapanatili ng positibong saloobin at paghahanap ng mga opportunities for growth at development sa workplace. Number 4. Communicate effectively. Ang epektibong komunikasyon ay mahalaga para sa pagbuo ng matibay na relasyon at paglutas ng mga conflicts. Nagbibigay ang aklat ng mga insights sa active listening, pakikiramay sa iba, at malinaw na pagpapahayag ng sarili. Sa pamamagitan ng pagpapabuti ng mga kasanayan sa komunikasyon, maaaring mapahusay ng mga individual ang kanilang personal at propesyonal na mga relasyon na humahantong sa isang mas kasiyasyang buhay. Number 5. Build meaningful relationships. Ang kalidad ng mga relasyon ay makabuluhang nakakaapekto sa kaligayahan ng isang tao.
Binibigyang diin ng aklat ang kahalagahan ng pamumuhunan ng oras at pagsisikap sa pagbuo at pagpapanatili ng makabuluhang koneksyon sa iba. Sa pamamagitan ng pagiging mabait, matulungin, at maunawain, ang mga individual ay maaaring lumikha ng mga pangmatagalang relasyon na nakakatulong sa kanilang pangkalahatang kagalingan. Number 6. Manage time wisely. Ang time management ay mahalaga para sa pagiging produktibo at balanse sa buhay-trabaho. Nagbibigay ang may akda ng mga praktikal na tip para sa pagbibigay prioridad sa mga gawain, pag-iwas sa pagpapaliban o procrastination, at pagtatakda ng mga realistic goals. Sa pamamagitan ng epektibong pamamahala ng oras, ang mga individual ay maaaring mabawasan ang mga antas ng stress, accomplish more, at magkaroon ng sapat na oras para sa mga aktibidad na kanilang kinagigiliwan. In summary, ang How to Enjoy Your Life and Your Job ay nag-aalok ng gabay para sa paghahanap ng katuparan at kaligayahan sa parehong personal at propesyonal na mga larangan. Sa pamamagitan ng pagbuo ng isang positive mindset, pamamahala ng stress, paghahanap ng kasiyahan sa trabaho at epektibong komunikasyon, pagbuo ng makabuluhang mga relasyon, at pamamahala ng oras ng matalino, ang mga mambabasa ay maaaring lumikha ng isang mas enjoyable and fulfilling na buhay. Ang aklat na ito ay gumaganap bilang isang praktikal na gabay para sa mga individual na naghahanap upang mapahusay ang kanilang overall well-being at makahanap ng higit na kasiyahan sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Maraming salamat po. Please subscribe po sa ating channel.